Ang mamatay ka na.
Ha? Ano sabi mo? Ha?
Pinagsasabi mo? Bibidyoan mo pa ako?
O ano? Ha? Para makita ng mga ano?
Pasikat ka, pasikat ka, kasi pasikat ka.
Para makita yung ugali mo.
Makita ugali mo, alam mo naman ugali ko.
Oh. Oh, ano ugali mo? Ha?
Tangina mo, kita.
Yung ganyan ang ugali ni Rosmarie po.
Oo, oh, ganito ugali ko, bakit? May alam ka ba?
Ganyan ang ugali niyan.
May alam ka, ganito ugali.
Ganyan ka kamaldita.
Bakit ikaw, bench, yung pera ko nga nasa lahat eh. Oh, nakinabang ba ako? One K lang nabigay mo sa akin, padala ni siya nila. Oh, ayun pala nga.
O bakit? Anong sabi ng ano sa'yo, followers?
Ah, puro ano, puro panggamot.
Ha?
Ang galing-galing ko na, Sir Bench.
Panggamot, panggamot.
Panggamot, puro gamot. Puro gamot, kahit magaling na, puro gamot pa din.
Magaling ka na sa lagay mong yan? Ha?
Nakakauwi na nga yung iba, di ba sabi mo, uuwi na ako, niloko niyo pa ako.
Magaling ka na nga sa lagay mong yan.
Niloko niyo ako, niloko niyo ako, ayoko sa lahat, nanloloko.
Ano niloko ka?
Sabi niyo, uuwi ako, vacation ko, isang linggo.
Oh.
Hindi ka pumayag, hindi ka pumayag, puro na lang ikaw.
Oh. Bakit magaling ka na ba?
Ba't ikaw ba nag-iri sa akin? Well, oh, magaling na ako.
Magaling ka na nga ba? Oh.
Gusto ko lang naman ah.
Eh di kung gusto mo umuwi, di umuwi ka sa nanay mo.
Gusto ko lang, oh.
Oh.
Uuwi talaga ako.
O ano bang ginawa ng nanay mo?
Uuwi ako doon.
Ha?
Uuwi ako.
Inuwi ka ba?
Nanay ko yun.
Kaya nga inuwi ka nga ba?
Siyempre, sinulsulan nyo.
Sinusulan namin, uy Rosmarie, ikaw.
Pinakitaan nyo kasi ng pera. Mga mukha kayong pera.
Ayusin mo yung ugali mo.
Mukha kayong pera.
Ayusin mo yung ugali mo.
Sir Bench, mukha kang pera. Mukha kang pera.
Ano mukhang pera? Ha?
Ang daming padala sa akin ni Miss Piso. Isang libo lang.
Rosmarie, yung kay Ma'am Garcia, pinapabili sa yung gamot.
Isang libo lang.
Dahil alam mo yung cellphone?
Oh, bakit yun sa ano pa? Yung three hundred, five hundred, di ba isang libo pa lang nabibigay mo sa akin?
Di ba binigay ko sa iyo? Nag-S M nga kayo?
Tapos may nagpadala pa ng five hundred nung nakaraan.
Di ba nag-ano kayo ni Jojo?
Tapos yung kay Ate Rachel, five hundred pa. Oh, sabi ko, penge ako ah.
Wala pa Romarie nagpapadala.
Wala pa, tsaka one five.
Tanungin mo si Ricky, tanungin mo, wala pang nagpapadala.
Si Ate Rachel maniniwala, oh, kapitad, kapatid mo yun ah.
Huwag kang maniwala sa mga nagme-message sa'yo dahil wala ngang padala. Hingian mo sila ng proof.
Kaya nga na, ano, na-report ako eh.
Hingian mo sila ng GCash na ano, yung proof, yung picture.
Di ba binibigyan kita ng proof?
Oh.
Yun nandito pa yung cellphone ko.
Yung nandito nga, di ba binigay ko sa isang libo? Yung umalis kayo ni Jojo?
Oh, meron pa nagbigay, di ba?
Oh.
Bago yon.
Kaya nga, hingian mo nga ng proof muna kasi may mga nagpapadala din, padala din tulong sa iba. Naintindihan mo?
Ay ba, ang dami-dami nga nun eh.
Ngayon, kaninong kasalanan yung ginawa mo?
Ang kasalanan.
Di ba bumili ka ng pambiling shampoo tas sabon? Di ba?
Oh, bakit isang Diyos sila nga?
Bakit dinagdagan mo pa ng sigarilyo?
Eh, siyempre.
Hindi nga pwede. Kaya nga binilan ka na ng vape para mag-vape ka na lang. Hindi na nga yosi.
Hindi mo yan binili. Binigay yan sa akin ni Ma'am Darna G.
Ayan na naman. Nakadalawang bili na ako sa'yo ng vape. Oh, ano, hindi ka binibilhan?
Oh. Binibilan!
Oh.
Bakit tayo mo kong pauwiin? Gusto ko na nga umuwi.
Yung nanay mo nga ang kausapin mo, hindi kami nagpipigil dahil kung gusto niyo umuwi, makakauwi kayo. Naintindihan mo?
Puro na lang gano'n, puro nanay.
Oh, tapos yan, hindi ko yan pinaso, Rosmarie.
Hmm.
Di ba inagaw ko sa yung yosi? Oh, pagbato ko, di ba?
Inagis mo sa akin.
Tumama sa'yo. Oh, bakit?
Ba't ka ganon?
Sinasadya na pinapaso ka ba?
Ba't ganon? Ba't ka Ganun.
Kasi nga, ang tigas na nga ng ulo mo, hindi ka na masabihan.
Ang tigas ng ulo.
Oh.
Lagi na lang ako. Lagi na lang ako.
Dahil nga hindi nga pwede. Para sa inyo yung ginagawa namin, anong gusto mo? Pabayaan kita? Ganun ang gusto mo.
Ano yung pagmahal mo? Lagi mo nga awayin.
Ha? Hindi nga, kasi nga matigas nga yung ulo mo. Bawal ka nga ng sigarilyo. Oh.
Ayan lang naman yung ano ko para makalimot ako sa problema ko ah.
Tapos kung hindi yun ang solusyon, tapos nagmumura-mura ka pa, minumura mo pa ako.
Hindi daw yun ang solusyon eh. Siyempre, bad ka eh.
Oh, sinabihan mo pa akong mamatay na ako. Bakit ganun, Romarie?
Bad ka kasi, bad ka.
Ha?
Hindi mo minsan ina...
Paano?
Lagi kang ano, go good morning nga ako sa'yo. Lagi mo ako inaaway eh.
Anong good morning?
Pag umaga, sinasabi ko sa'yo, penga akong beba, naggagala ako, ayaw mo akong pakiusapan.
Binabati kita. Oh. Kasi nga, Romarie, naging demanding ka na. Huwag kang ganun.
Demanding. Hindi ako demanding.
Dahil yung, oo, oh, may nagbigay sa'yo si Ma'am Garcia. Sabi niya, ibili ng gamot.
Ang bibili ko nga yung cellphone yun eh.
Kasi nga, yung cellphone nga ibibigay mo sa mama mo, ayaw nila.
Wala na nga, di ba?
Ayaw nila. Kaya ikaw, wag, wag ka masyadong maano yung bunganga mo, matabil.
Ay, masaya na kayo. Wala na akong cellphone. Wala akong panooran. Hmm, matabil. Ganito lang ako pinalaki ni Mama, pero mahal na mahal ko yun.
Dahil, oh, oh, kaya nga sa mama mo, mahal na mahal mo.
<laughs>
Kami ba na nag-aalaga sa'yo, mahal mo?
Naging mahal ko kayo, lagi mo lang nakikita yung mali ko.
Ha? Dahil mali ka. Ano bang ginawa mong mali ngayon? Kaya ako nagalit. Sige, sabihin mo. Oh.
Nagyosi lang naman ako, nagpaalam ako sa'yo, tatay ako eh.
Oh, bawal nga. Bawal nga, Romarie. Dapat sinabi mo, Sir Vince, wala na akong vape. Eh di sana, oh, di, i-charge mo.
Wala nang ano, charge.
Oh.
I-charge, wala nga akong charger.
Manghiram ka.
Oh, meron lang ito.
Talagang gusto mo lang magyosi. Oh, di ba? Yun ang totoo. Hindi nga yun pwede sa'yo eh.
Wala. Uwi na ako, Sir Bes.
Oh.
Uwi mo na ako sa amin.
O, kausapin mo yung mama mo na umuwi ka na.
Paano ko kakausapin?
Oh.
Wala nga akong cellphone.
Makitawag ka kay Jojo. Problema ba yon?
Ayoko nga doon. Ayoko doon.
Oh.
Dadagdag pa sa problema ko yung Jojo na yan.
Tapos kung ano-ano pang sinabi mo, anong mga pinagsabi mo kanina? Ulitin mo. Anong sinabi mo?
Ba't ko pa ulitin? Nakabidyo ka.
Dito, Romarie.
Lagi kami nagpapapansin sa'yo, naiingayan ako. Lagi mo kami ginaganon.
Nagbablog, nagbablog kayo, di ba? Oh. Dahil ayoko talaga ng maingay.
Nagbablog.
Biruin mo ba naman, Romarie, kakagising ko pa lang.
Ayaw maingay.
Pupuntahan mo ko.
Buti nga, kinukulit ka namin eh, para maibsan yung lungkot mo eh.
Kaya nga, hoy, hindi, hindi nakakabuti dahil ang dami kong iniisip, ang dami kong stress.
Ang dami mo iniisip, eh di uwi mo na ako para di ka na mag-isip.
Oh. Kaya nga, ayaw nga pa ng mama mo.
Ay, naman doon na lang, D S W D. Ayoko dito, wala akong kalaro.
Kausapin mo yung mama mo. Sa dami-dami kong inaalagaan.
Sa kulungan na lang, ayaw din ako sa kulungan.
Oh, ilan kayong inaalagaan ko? Sige nga, sabihin mo.
Ang papangit kasi ng mga kalaro ko dito.
Oh, tingnan mo. Hindi ka pa talaga magaling, Romarie.
Mm. Magaling na nga ako.
Ah, sino bang kalaro mo?
Uuwi na nga ako.
May kalaro ka ba dyan na hindi nakikita? Ha? O sino?
Oo, oh, sabi nga ni Vice Ganda eh, ang mga kalaro ko, huwag mong takpan. Oo.
Oh. O, anong sinabi mo kanina? Pinagmumura mo ko, hinihiling mo pa na mamatay ako.
Ang sakit kasi.
Oh.
Ano ba yung pinapainom niya sa akin?
Gamot yun, di ba? Galing sa doktor. Oh. Tingnan mo, ang ganda na ng katawan mo. Hindi ka masaya na nakakabalik ka sa dati.
Hindi! Masaya! Masaya ba yung ganito? Maganda nga ako eh. Wala akong kausap na matitino dito.
Anong matitino? Ano tingin mo sa amin? May, eh, may eng-eng?
Eh, gusto ko na mag-inom
Ano nag-inom?
ng alak.
Hindi nga pa pwede, Romarie.
Porket nakulong ng six months yung asawa ko, six months din ako hanggang dito.
Wag, wag matigas yung ulo mo. Hmm. Tingnan mo.
Gusto gusto ko na makita yun.
Oh, kung kung okay ka pa, okay ka na ba niyan? Ganyan ang ano mo.
Wala ka kasing alam sa akin, Sir Benj. Galing ako loob.
Kaya nga alam na nga namin yan, sinabi mo na. Pero ikaw, kung ayaw mong nasasabihan ka, sumunod ka dahil hindi nga pwede sa'yo ang yosi. Pinaka ano bawal. O, di ba minsan dati, o, para lang masunod yung gusto mo, binibigyan kita. Pero bawal yun. Pero ngayon, ayan, may vape ka na. O, ano pang gusto mo? Sinusunod yung gusto mo.
Cellphone.
O, cellphone pa. Ngayon, nanghingi ka naman cellphone.
Doon yun sa awas mo sa mga binigay sa akin.
O.
Ang laki nun, di ba?
Yung binigay nga sa'yo ni Ma'am Gar- Garcia ba yun?
Yung sa ten K pa, ito na yung boko na yon.
Yung sa ten K, sabi din ni Ma'am, ibili nyo ng gamot na lang ni Romarie, tapos ng ibang angels.
Wala na nga akong cellphone.
Kasi nga, ang sabi nila, wag mong unahin yung mga cellphone-cellphone, kung ano-anong...
Eh, boring nga yung buhay. Wala akong pinapanood.
Pag, pag magaling ka na, pag totaling magaling ka na, oh, pwede na lahat. Kaya, pagsikapin mo na,
Puro si mama yung nakasikaso nyo kasi binigyan nyo pa ng two K, kaya tuwan-tuwa. Mukhang pera nga rin yun.
pamasahe yun nila, pang, panggas.
Pamasahe, nakamotor sila.
Oh, panggas nila yun.
Si mama mautak din yan eh.
Ngayon lang to, be.
Oo.
Kunin mo yung ano doon sa kwarto, no. Ngayon mo lang to ini, be.
Hindi na.
Mm, sige na.
Ano meron kuya?
Oo, bibilang kita. Mamaya.
Nangyari?
Mm, ha?
Kung siya nga may nararamdaman dun eh.
Ayan, nag-iiyak. Mm. Kaya nga, kaya wag kang magsisigaw dahil si ano, Angelica nagpapahinga.
Gusto ko kasi puntahan yung kapatid ko sa Mandaluyong.
Kausapin mo, ngayon ang gawin mo, kausapin yung mama mo, umuwi.
Doon na lang ako kay Mama Aging.
Kung gusto mo umuwi, umuwi ka na.
Ayoko sa kanya.
Mm. O, tingnan mo, hindi ka pa masyadong magaling, Romarie. Kaya kung gusto mo maging maayos yung buhay mo, sumunod ka. Di ba nga mag-aaral ka?
Gusto ko na kala Kuya R R, ayoko na kay Mama.
Hmm.
Ang dami-dami ko kasi iniisip. Kuya ko.
Hmm. Pero alam mo yung mali mo ngayon.
Yosi lang yun, Sir Benj. Pero pagkabato mo sa akin ng, ba- ng Yosi, hindi mo tama yun.
Mali nga yun. Mali nga yun na mag-yosi ka.
Mali ka din. <laughs> Mali tayong dalawa.
Hmm. O alam mo yung mali mo.
Alam ko yung mali ko.
Ah.
Alam mo rin yung mali mo.
O. Bakit napaso ka ba? Saan ang paso?
Oo, kaya nga ako nasasaktan eh.
Asan nga ang paso? O.
Asan daw yung paso? Ayan oh.
Kahit natalsikan ka lang nung pagbato ko nung upos.
Baga yun.
Kaya nga, bakit sinasadya ba yun, Romarie?
Sinasadya.
Sinasadya nga yun. Ang sinasadya, kaya nga, hindi nga sinasadya yun.
Hindi mo nga sinasadya. Nasaktan mo naman.
Ang sinasadya, Romarie, yung mismo nga hawakan ko yung yosi, igaganyan ko sa balat mo, di ba? O.
Alam mo lang, napagdaanan ko yan. Kaya nga ako may trauma eh.
Kaya nga, kasi bawal nga ang sigarilyo.
Bawal, puro bawal.
O, kung naranasan mo yun sa kulungan, o, bakit inaano mo sa amin na gagawin namin sa yun? Andun sa may bintana, sa kwarto.
Yung ano,
Mga kapangalan nyo kasi kapangalan niyan.
kapangalan naman nino.
Na mga nanakit sa akin.
Ay, kapangalan namin?
Oo.
Ay, ay Rosmarie, imposible na kapangalan namin lahat yun. Tingnan mo kung ano-anong pinagsasabi mo.
Meron pang Barok.
Hmm.
O mga ano yun, alias nila.
Anong barok na naman?
Si Barok, di ba si Barok, taga Shelter two.
Oh.
Sa amin, patay na yung Barok na sinasabi ko.
Hmm. Wala kami alam doon sa ano mo, pinuntahan mo kung saan ka man napunta.
Marikina yon.
Hmm. Grabe ka, grabe ka magsalita, Rosmarie.
Gusto ko yung cellphone eh. Grabe talaga ako magsalita.
Hindi mo iniisip kung paano yung ano, paano yung pagtulong sa iyo.
Grabe ka rin manakit ng puso. Gusto kong lumabas, gusto kong bumili. Hindi man ako makabili ng gusto ko.
Rosmarie, lagi kang nasa labas. Alam mo, Rosmarie, hindi naman kami pwedeng sumunod sa inyo eh.
Alam mo,
Kayo ang sumunod sa amin dahil alam namin yung makakabuti at hindi sa inyo. Hindi yung ganyan na, mm,
makakabuti. Ibalik niyo na lang ako sa nanay ko kahit mawala na ako ng followers. Wala akong pakialam.
kontakin mo yung ano, kontakin mo yung pamilya mo para kunin ka ng nanay mo.
Kontakin, kontakin mo. Ikaw naman pala nakakaalam ng pamilya ko. Isoli mo na ako.
Oh, di ba ikaw may ano sa mama mo? Ikaw ang may contact?
Wala na akong contact. Di ba nga nawala na yung cellphone ko?
Hmm.
Nala- nalagit lang ako ng konti. Nawala na agad.
Oh, sinong may kasalanan? Kami na naman.
Kami na naman, kinausap nyo kasi. Nagpaparelax na ako ng buhok ko. Nawala na agad sila.
Dahil nga ayaw ka pang kunin.
Pinaasa nyo kasi kami. Pinaasa nyo rin ako.
Yung mama mo ang nangako sa'yo. Di ba?
Oh.
O alam naman kami ang mangako sa'yo na, Rosmarie, kukunin kita dyan. Nanay mo ba ako? Hmm.
Pwede mo naman ako iuwi doon na kung gusto mo eh.
Yung mama mo nga. Dahil pagdating mo doon, o, pagdating mo doon sa ano, sa,
Oh, magugulat na lang din yon na nandun na ako. Hindi nyo kasi alam ugali ni mama, mukhang pera talaga yon.
kaya nga pag uwi mo doon, anong gagawin mo?
Kaya nga ako nahihiya sa'yo eh.
Pupunta ka ng,
Kada abot niya dito, pag pupunta siya dito, bibigyan mo siya ng pera, wala naman tako kinikita.
o di,
Ayun yung kinahihiya ko sa kanya, kaya nga ayoko na siyang pumupunta dito.
eh di sabihan mo yung mama mo, sabihan mo nga,
Tayo na lang pumunta sa kanya.
tapos pagpunta doon sa inyo, anong gagawin mo unang-una? Saan ka pupunta pagdating mo doon?
Sa kanila, mag-i-stay ako doon.
Tapos, tapos kanino pa?
Sa laat tita ko.
Tapos saan pa?
Wala na.
Sa barkada, sa dati mong asawa.
Hindi na ako babarkada, may mga anak na yun.
Sa dati mong asawa.
Hindi na din.
Oh, magiinom.
Hindi na. Ito ako magiinom.
Hmm. Sinabi mo lang, pasasabi mo lang kanina dito na gusto mo na mag-inom.
Tatrabaho ako. Gusto ko kayo makabanding na gano'n, sabi ko.
Hindi nga pwede pa nga.
Kaya nga, ano bang simula ng gawin ko?
Pag gumaling ka na.
Putang ina kasing paggaling yan. Kailan ba akong gagaling?
Kapag natigilan mo yung mga bawal.
Tinigilan ko na, three months na, magpo four months na.
Oh, bawal ng kape.
Ang inang kape.
Oh. Oh, bawal ang yosi. Oh, pero paano ko maniniwala na magaling ka na kung matigas ang ulo mo?
Matigas talaga ang ulo ko.
Oh.
Yung gusto ko, ayaw nyo.
Umi
Lahat na ng bawal, lahat na ng bawal, ginawa ko.
Oh, tingnan mo, ang aayos nga ng mga gamit mo, may mga damit ka, may mga pang-ano ka sa muka.
May mga damit ka ako, tignan mo nga, nasa akin ba?
Oh.
Halos paulit-ulit na nga lang yung damit ko. Gusto kong bumili, ayaw mo akong bigyan ng pambili, puro gamot.
Ang, ang dami dyan damit ah.
Ang dami, hindi naman bagay sa akin yung mga yan.
Oh, choosy ka pa.
Juicy.
Ha? Pasalamat ka nga may mga nagbibigay sa'yo eh. Bakit?
Pauwiin mo na lang ako, Sir Bench, para tapos.
Hindi bagay?
Pauwiin mo ako bukas para tapos.
Eh di, kontakin mo yung mama mo na sunduin ka.
Bigyan mo ko pamasahe. Hindi na ko kontakin yan. Laki ko na, Sir Bench. Nasa twenty-two na ako.
Kaya nga para wala kaming pananagutan sa'yo, kontakin mo at sunduin ka dito.
Pupunta na ako sa asawa ko.
Oh, tingnan mo.
Nangingialam lang siya ng relasyon.
Tingnan mo, pupunta daw sa asawa niya. Sabi niya kanina, hindi babalik sa asawa, oh.
Babalik ako doon.
Hmm.
Doon ako masaya eh.
Hmm. Tingnan niyo. Kaya po, once na mawala dito si Rosmarie, wala na po kami ano dito. Pag kinuha na siya ng nanay niya. Kasi kung tutuusin po, ang daming inaano ni ano.
Tang ina kasi pagmamahalan nila. Sa pagmamahalan nga nila, hindi ako nag, hindi ako nagtatakwil na ayoko dyan ma, ayoko doon.
Ang dami po ni Rosmarie ano, gustong mangyari sa buhay niya. At kung sakali man na mawala yung saysay yung tinulong namin sa kanya, nasa kanya na po yun.
Gusto ko ng ma, ano, hindi yun yung sinasabi ko, Sir Bench.
Oh.
Dahil ikaw din ang mismong sumisira sa pangalan mo. Inaway mo ko kaya kita sinasagot ngayon.
Inaway nga dahil hindi ka nga pwede ng sigarilyo.
O ano, nagyosi na ba ako? Wala na yun ah. Dapat tapos na yun ah. Ba't iniulit-ulit mo pa?
Kaya nga, eh nagsisigaw ka kanina eh.
Nagsisigaw, ganun ako magalit eh.
Oh.
Kasi kinikimkim ka lahat. Pag inaaway mo ako, eh, kala mo ngayon lang ako nang yung naaway.
Oh. Oh, anong, anong inaaway?
Naku, Rosmarie, wag mo akong ano yun, maaga pa. Pag sa sinasabi ko, nagpadala na ng pera.
Kaya nga, pag maaga pa, syempre kagising ko lang, o gaya nung nakaraan, puyat kami, galing kaming P G H. O, paano ba naman, Rosmarie? Kagigising ko lang, bubungaran mo ko. Sir Bench yung ano, Sir Bench yung vape ko, Sir Bench yung five hundred ko. Tama ba yon? Hindi mo muna ako pwedeng pakapihin bago mo ako salubungin ng mga stress?
Nakangiti naman ako sa'yo ah.
Kaya nga, yun ang pilit kong pinapaunawa sa'yo pag bagong gising ako, wag naman yung ganon.
Maganda niyan, Sir Bench. Iuwi mo na lang ako para matapos na yung anuhan nyo.
Hmm. Kontakin mo nga yung mama mo na maki ano ka kay Jojo.
Kontakin mo, ikaw may cellphone eh.
Ikaw na para maniwala.
Ayoko na nga, ba't inaano mo ba kay Jojo?
Hmm.
Ayoko nga doon.
Hindi na, cellphone lang kukontakin, hindi ko sinabing kay Jojo ka mag-ano. Hmm.
Inang yan, wala nagmamalasakit sa akin. Kahit mga ano ko, tita ko.
Oh, tapos babalik ka doon. Yun ang gusto mo.
Babalik nga ako doon, sa asawa ko.
Oh. Oh, ano yung mga pinagsasabi mo kanina? Ano, nagmumura ka?
Di ba? Putang ina mo, ganyan-ganyan. Tapos mamatay ka na sana, di ba? Oh, totoo, di ba?
Ginagalit mo kasi ako.
Oh. Ay, yung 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 ginawa sa iyo na yung pagtulong sa iyo, walang kwenta yon para sa iyo.
Then, porket palamon mo kami. Yung ginawa niyo sa amin, oh, na, kasi magaling na magaling na ako kahit tanong mo pa sa doktor.
Mm, hindi ka pa magaling.
Hindi, puro kayo hindi pa magaling.
Mm. May ano pa, konti pang inuman pa ng gamot.
Konting inuma. Ano ka, nurse? Daig mo pa ang pulis, ha?
Mm. Mm, ganyan po ang ugali ni Rosmarie.
Ganyan ugali.
Kaya pag pag umuwi na po to dun sa ano, pag umuwi po to sa pamilya niya, wala na po kami ano dito kasi iba na po ang ano niya, pag-uugali.
Maganda na ito. Bigyan mo akong pamasahe. Uuwi ako bukas sa'yo na yan lahat. Iba na yung pag-uugali.
Gumaling nga po, ayan, naging maayos, pero talagang ano ang bunganga.
Ganito talaga ako magmura.
Mm. Kaya po pala to ano, yung nanay niya.
Bakit? Ba't sinabi ko bang tumagal ako dito ng ilang buwan?
Kaya nag nagkukwento ang nanay niya na grabe daw pala talaga to si Rosmarie.
Talaga.
Mm. Ganyan po ang ugali niya. Natural Rosmarie,
Kumbaga sa kulungan, may bastonero, may mayora.
natural Rosmarie, sumunod kayo dahil pinapagamot kayo.
Natural.
Hindi yung kayo ang nasusunod.
Hindi nasusunod. Lahat na nga ng sinasabi mo eh.
Oh. Kung ayaw mo na uminom ka ng gamot, magpakatino ka kung ayaw mo uminom ng gamot.
Lahat nga ng sinasabi mo eh. Lahat ng sinasabi mo, ah. Lahat ng sinasabi mo. Bawal ng ganyan, bawal ng ganto.
Mm. Oh, totoo naman. Okay na okay na kayo, makakauwi na kayo. Tapos wala na kaming pakialam.
Porket nagbaliw-baliwan sa kanto, sabihin mo, baliw agad.
Ano, baliw-baliwan, eh, tingnan mo nga yung nakaraan mo, yung dati mong itsura.
O, nakaraan, o.
O, ano yung itsura mo dati?
Dapat di mo na ako kinuha.
O, ah, kasalanan pa namin.
O, kasalanan mo, konti lang ako sa ligo.
O, ay, grabe si Rosmarie.
Grabe ka din.
Grabe ang pag-uugali.
Grabe ka din.
Mm. Hayaan mo at papakontak ko yung nanay mo para makauwi ka na.
Bukas.
Mm. Oo, dahil hindi pwede yung ganyan na ugali dito.
Kontakin mo na yan, Ben. Di na kita kukuyahin.
Mm.
Dami mo ng pera sa akin eh.
Mm. Ang daming pera.
O bakit?
Sigurado ka na marami kong pera sa'yo?
Oo. Totoo naman eh, mga comment-comment ng mga iba doon.
Ha? Na ano?
Pineperahan mo na nga ako eh.
Ay, piniperahan? Totoo?
Talaga, oo.
Yung padala sa'yo, kahit kontakin mo sila Garcia, pinabili ng gamot.
Ma'am Garcia. Ba't sabi mo hindi pa na ano, di ba?
Oh. Ano?
Nakipag-away pa nga ako dun eh.
Yung ngayon nga na sinasabi sa'yo ngayon na nagpadala ng one five plus five hundred, asan ang resibo ka mo? Pag may contact sa'yo, hingian mo ng resibo.
Wala pa, Rosmarie. Sinasabi ko nga.
Baka yung mga nagko-contact sa'yo, doon nagpapadala sa fake account, tapos kukontakin ka, Rosmarie, send ko na doon. O baka sa fake account yun, tapos sa amin mo pinaghahanap.
Makikita ko nga eh, nagpadala ng five K eh.
O. Kaya nga, o tama ba yung ano, tama yung resibo, tama yung GCash na pangalan ko. Hingiin mo para may ebidensya tayo. Hindi yung...
Sa mga una, yung one K lang ayun, totoo na yun.
Kaya nga yung mga huli ngayon na one five plus five hundred, kasi hinahanapan mo ko, wala naman sa akin nadating eh.
Hindi, si Ate Rochelle nagsabi na nisend na daw sa kanya, kay Ricky.
Kaya nga, o may binigay sa Ate Rochelle mong resibo. O.
Wala pa, yung five hundred nasa ineresibo ah.
Yung five hundred, yun lang ang hawak kong pera mo. Hmm.
Ano ba pinagsasabi mong one five?
Dahil yung mga, wala nang
Wala ka namang one five dito.
Yung kagahapon, tanga.
sinesend.
Wala, wala. Di pa nagsisend Rosmarie. Hindi pa nga nagsisend.
Sabi ko kasi ibigay mo na eh.
La Rosmarie, hindi pa nga nagsisend Rosmarie.
Binigay na nga, at saka huwag ka masyadong maniwala sa mga nagbibigay, kuno. Dahil marami yung magbibigay lang, tapos hintayin mo, walang nadating.
Alam ko yon, scammer.
Oh.
Eh, ba't hinahanapan mo kami?
Hindi, wag nyo na kasi akong gawa ng fake account.
Wala nga fake account.
Yung Romary, ba't yung pinicture mo ako doon?
Wala nga ping ah.
Nakaganyan pa nga ako eh, nakatulog yun.
Yung, yung picture na
Romary, di ba lahat ng kwan?
Binura mo na yon?
yon, yung picture na yon, post yon.
Oo, oo, oo. Anong pake ko dun sa kwan mo?
Ba't sabi mo, ano, legit
Oh, si...
Post yon.
account to? Kaya nga gusto ko umuwi na San Mateo, may gagawin nga ako eh.
Hmm. Anong gagawin mo?
Pupunta ako ng P N P.
Hmm.
Papaano ko yung mga yun, papareport ko sa kanila yun.
Hmm. Tingnan mo, ganyan po si Romary. Oh. Pero aminado ka, kasalanan mo na hindi ka magyosi.
Na alin?
Anong, ano bang hiningi mo?
Minado ako doon.
Pambili lang ng sabon, shampoo.
Ayun lang yun, paulit-ulit ka.
Kaya nga, sinabi mo ba na bibili kong yelo, ay bibili kong yosi?
Ganun.
Hmm.
Ito kasi, oh, yun, oh, yung Osen number Gcash.
Hmm. Oh, ayan nga. Oh, nagpadala.
Ito. Oh, as asan dyan?
Hmm. Oh, ayan oh, wala pang sinisend oh.
Wala pa, oh. Hindi pa nga nagsisin, oh. Oh.
Oh.
Oh, send number Gcash. Ay, bibigla na lang mag-send.
Oh, wala nga.
Wala nga, Romary, oh.
Ikaw kasi, sabi mo sa akin kahapon,
Hmm.
Sa akin to.
bibigyan, kaya nga.
Hmm.
Oo nga. Hindi mo ba nantay? Hindi pa ka nagsisin, oh. Matagal pa, oh.
Oo.
Ang tagal ng...
Eh, yung una, nasend na, di ba?
Wala pa rin.
Yung five hundred tangi.
five hundred nung una.
Hmm, ganyan po yan.
Yung sinasabi ni
O yan.
At
Rochelle, hindi pa.
Wala pa sa akin.
i-ano na to, siguro ibalik na to sa pamilya niya
Anong kwan? Huwag mo kong bintangan, Romary. Dahil hindi
Pamasahe
para ano,
ako...
ko na yung five hundred bukas.
para ano na to, uh, maalagaan naman ng nanay niya. Tama na po yung naitulong namin sa kanya.
Kulang na ako sa aruga ng nanay ko.
Sapat na po yun. At pangit yung ano ni Romary na pagmumura-murahin ako.
Pangit na yung attitude ko.
Tapos pagsabihan pa ako na mamatay na sana ako. Ayan, tingnan mo yung vape mo oh, na may laman naman pala.
Niaalog ko eh.
Oh. Ang dami po niyang dahilan kasi.
Ang daming dahilan.
Ayan.
Gusto ko na umuwi kasi, Sir Bench.
Hmm. Ayaw mo't makakauwi ka na. Ka- makakauwi ka na kamahalan.
Bukas.
Oo.
Kamahalan.
Oo, kasi gusto mo ikaw ang masunod eh.
Prinsesa ba ako?
Eh di doon ka sa nanay mo.
Talaga.
Oo. Maka- makakauwi ka na kamahalan.
Nanay ko na sa akin eh.
Ha? Bukas na bukas.
Kamahalan.
Kukontakin ko yung pamilya mo para makauwi ka na.
Talaga. Oo, oh, bastos ako.
Oo.
Inaamin ko naman yun.
Alam, alam namin, oh. Alam namin dahil matagal ka naming nakasama.
Inaamin. Inaamin mo, magbabasta na ako para makaalis na ako bukas.
Hmm. Oo.
Yung five hundred ko, kukunin ko sa'yo.
Oo. Oo, tingnan mo. Ganyan po siya, ano? And salamat po at hanggang dito na lang.
Kita mo lang yung mga comment-comment.
Ito na lang ang last na video natin kay Romary. At ayan po ang kanyang tunay na pag-uugali, ano?
Talaga. O, bye-bye. O, bye-bye.
Ayan. O, bye-bye.
five hundred ah.
Uuwi ka na talaga.
Talaga.
Hmm, ayan po, ganyan ang pag-uugali niyan. Oh, oh, tingnan nyo.
Sa, nako, Sir Bench, natutuwa ako sa'yo.
Oh, ganyan siya. Oh, ano, anong masasabi mo?
Ang ganda mo.
Hmm. Mas maganda ka ngayon, Romary.
Mas maganda ka.
Tingnan mo yung itsura mo, oh. Gumanda ka na nga, oh.
O, salamat sa'yo.
Oh, umayos ka na, oh.
Salamat sa filter.
Oh, anong filter?
May filter yan.
Hmm, may filter.
Bigyan mo na lang ang pamasahe.
Hmm.
Ngayon na ako uwi. Kahit ano mangyari sa akin sa lansangan.
Kontakin mo yung kontakin mo yung nanay mo.
Wag na, kukontakin pa. Wala nga kwenta yung nanay ko. Sulat ako sa'yo na kahit ma-aksidente man ako.
Hmm.